Malapit na.
Talakitok yan.
Talakitok.
Ah, dito. Glass house.
Hindi, hindi, hindi. Yung bumili ng pusit ni John Miguel, hindi ka na humati.
Thank you.
Ganito rin yung daanan dun sa ano meron ah.
Kaya kaya
Kahoy din ah.
basta makikita daw natin yung mga pinagparkingan na nila.
Liblib na lugar pala ito. Ayun na nga mga boss, uh, ito nandito tayo sa Batangas ngayon at tayo mag swimming at napakainit ng panahon mga boss. Nagkaligaw-ligaw pa kami. Dito, dito to sa may Nasugbu, Batangas. Inaantay lang namin yung bangka kasi sasakay kami sa bangka papunta doon sa kabilang ano, kabilang isla mga boss. Ang dami rin naliligo. Pero kami mga boss, doon kami pupunta, yung may, may bahay na yon. Kaya antay lang namin yung ano, bangka. Andiyan na yung ano natin, sundo. <laughs> Andiyan na yung bangka na sasakyan namin mga boss. Ayan ang mga boss yung sasakyan natin, oh. Mga bangka. Mamadali si Manong at maalon eh. Binibirada na ni Kuyang. Kanina nung wala, wala masyadong alon ano. Ayan, papunta na kami dun sa ano, pag-i-stayhan namin. Banat. Yun. Paluwi mo agad ng ano, one twenty. Yun oh. one twenty agad ang takbo ah.
Magalaw, magalaw. Ah! Ah, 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 ah. Malapit na. Ay, sa wakas nakarating din. Ah, karating din sa wakas. Dami rin naliligo. Tapon ng angkla. Hapon na, sobrang init pa rin. Ha? Eh, yung bangkang sinakyan natin kanina mga boss. Oh. Ano, kaya hanggang uh, overnight kami rito eh. Kaya hanggang bukas pa kami ng umaga. Kaya si kuya oh, yung naghatid sa amin, nagsundo sa amin kanina. Samahan mo natin si kuya kung ano. Ano natin ang ulam para makakain muna siya. Siya yung naghatid sa amin kanina. Ay, hindi, hindi pa talaga, hindi pala talaga kayo umuwi dito sa doon kayo sa kabila.
Ako yung pauwian.
Ay, uwian din po.
Ah, itong dalawa, stay dyan.
Ay, okay.
Ako na nauwi ako.
Oo. Sige.
At ngayon si Missus nagtitinda-tinda dyan.
Ay, misis niyo po 'yan.
Hmm.
Ay, hindi, hindi bawal uminom dito, kuyang.
Hindi naman.
Ay, hindi naman.
Meron nga ako dyan ga, ta, apat na lamisang pinarerentahan dyan.
Ah, ganun. Sige, tingnan natin mamaya.
A few inches later.
Yun, meron nagtitinda rito. Eh, si Manong. Lapitan natin mga boss. Ang dami na rin naliligo. Kanina five thirty pa lang naliligo na ako rito eh. Kaya shoutout sa inyo dyan mga boss.
Ah, yung ano.
Ito ang kuha namin.
Ah, kaya.
Ano? Ano gusto niyo?
Ito makapili para ano.
Ha? Talakitok yan.
Malaki ito.
Ah, dito. Glass house.
Hindi, hindi, hindi. Yung bumili ng pusit ni John Miguel, hindi ka na humati.
Ito magkano kilo dito?
four fifty sir ang kilo.
Ito sana, yung malaki nito, naunahan kami ah.
Wala na, nabinta na yun. Yan, dala-dala ng isang babae.
Oo nga. Yung kasama ko rin. Ah, yung pusit na ano. Ay.
Ang binili nila kahapon eh.
Oh, yung sa isang kasama namin yun.
Oo.
Salmon mo dyan, kuya. Salmon. Ayan. Oh, ayan.
Ayaw.
Ito yung salmon.
Ang sarap po.
Oo.
Kaganda. Kilos na kilos pa, oh.
Oo nga.
<laughs> three fifty.
Magkano kilo rito? three fifty. Sige, dalhin mo na lang doon.
Kinas na kinas na po.
Oo.
<laughs> Official, tsaka Jimboy Perez.
Ayun. Ayun. Shout out daw sa kanila.
Ba't ba nagpa-vlog, boss? Vlogger ka rin.
Opo.
Yun, ako vlogger.
Yun na nga mga boss, uh, ito nakabili na tayo ng <clears throat> isda na iuwi natin. Mga taga Bukana pala yung mga nagtitinda na yun. Kaya shout out sa inyo dyan mga taga Bukana. Kaya hanggang dito na lang naman po ulit tayo mga boss. Maraming salamat po ulit sa panonood po lagi ng aking munting channel mga idol.
Boss J Tamaya. Subscribe.